Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marios.
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Meron ba mga kalingap, nandito po kami ngayon sa grocery at uh, namimili nga ng mga pang-ayuda. Ano po? Magkano yung bigas na ganito?
Seventeen po
five hundred plus yan.
one four eighty-nine. five seventy-nine fifty-five.
Ano mga kalingap, ta, ito po ang um, kung makita nyo, napaka kuwan ho ng uh, ng Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon. At kung bago pa lang po kayo sa aking munting channel, please po subscribe at paki-click na rin ho yung uh, notification bell para maging updated po kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. Eh mga kalingap, medyo naghihingalo tayo kasi malayo na itong nalalakad natin. Nandito po tayo ngayon sa kagubatan ng Kahabaan, Talisay. At meron po tayo ditong i-vlog na isa pong kay kapatid natin na Muslim. Ayan po mga kalingap, pupuntahan natin at uh, nangangailangan daw po ng tulong. Kaya kasama ko ho ngayon si Kalingap James. Siya po ay galing pa ng Japan. At si Kaprondi. Kami pong tatlo mga kalingap ay pupunta doon dahil talagang kailangan daw po yung ng kapatid natin Muslim ng tulong. Sama-sama po tayo. Uh, puntahan po kung saan man po yun. Sa ngayon ang layo na ng nararating namin. Nalalakad namin. Eh wala pa. Kaya ang sarap po ng pakiramdam mga kalingap dahil nakatulong ka na. Pawis na pawis ka pa. Na-exercise ka pa. Ayan po mga kalingap. Uh, sama po tayo. Ayan. At siyempre po mga kalingap, bago ang lahat, suportahan po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag po natin kalimutan suportahan. Ayan po mga kalingap. Ayan.
Higit din natang isang kilometers to galing dun sa sa meron kayang kilometers to?
Papuntang
Galing doon sa, sa, sa parking area.
yan. Pero siguro almost
Oo, kasi medyo malayo din eh.
five hundred, six hundred meters. Ganun siguro.
Tingnan mo pag nandito ka sa province, oh. Kung hindi ka lang masinop sa buhay,
Ah. O sige, iyan ako mamaya. Pagdating natin.
ayan oh. Kung hindi ka masinop sa buhay, maraming gulayin dito. Ah, mga pako. Nung nasa, ha?
Marami pa ko.
Ayan oh, ang sarap.
Ang kagandahan lang nila kasi nagtatanim ba?
Mm.
Hindi rin nagpapabaya ng hindi asa.
Oh, hindi pabaya, hindi hindi mo makitang umaasa lang sa may biga, magbigay.
Bigay.
Saka hindi siya ano, ang four K kasi malinaw. Tapos ang zoom niya malayo. Kaya uh, ang ang gusto ko talaga mag ano lang, mag ah uh, kaya tulad kay King Lux ba?
Parang pulubi.
Pulubi Frank.
Pero nakita mo si kumpare doon?
Sino?
Si kumpare talagang dumaan siya doon sa bahay ni kumpare. Nag, naghatid ng ayuda.
Medyo hindi pa maganda ang Marawi ngayon.
Saka, ano, kuya, ma, ilan kami?
Hindi pa na ano.
Apat. Ilan kami mamasahe? Apat.
No, anda an, ano nila.
Sa ngayon parang mahirap magbitaw ng
So meron akong ibigay. two, three, four, five para po sa pang E C G mo, tatay.
Lahat na yan, E C G, di ba tatlo yun?
Lahat na yan.
Yun po.
Mm-mm.
E C G Laboratory X-ray.
Laboratory.
Saan na ba yung ano ko? Mic.
Kailan ka pupunta tay?
Bukas.
O yun, automatic.
Mm.
Sige, para magamot ka na.
Pero nga, matanong mo na ako ng ano, kung magkano.
Mm.
Hindi na, sa doon na lang sa ano.
Doon na lang.
Oh, kasi five thousand alam niya doon eh.
Yeah.
Oo. Para kung, oh,
Sa Leon Hernandez, iwan ko lang sa...
at least alam na natin kung magkano ang estimate.
Masim.
So at least meron na kayong five thousand, di ba po?
Oo, oo. Yun, yun ang ano nila sa Cabusao, estimate nila yung uh, gas.
So, kung mas ma- so mas maganda sana talaga kung maano kaagad kasi di- delikado kasi ang kidney pag sin- sinabi nilang pag pumutok, mas mas malala, mas malaki pa ang gagastusin pag ganun.
Siya nga kuya, na ano na ako, baka pumutok na. Siya nga.
So habang ganun pa, yan na, dalhin na ninyo sa ano, sa ospital.
Yan ang nga kuya na naiisip ko ay kaya na ngayon di siya makalakad.
Mm-mm.
Mahirap siyang magbangon. Inaano na ko kuya kasi buhay, ano namin, hanap buhay namin, apektado.
Opo.
Pati mga bata na apektado rin.
Mm.
Walang mahatid.
Mm.
Di man niya mabantayan, nag-iiyak. Kaya nga gusto ko siya sa kanya, nakikiusap sa, pero siya gusto-gusto niyang umuwi. Pero nakikiusap ako sa kanya, sabi ko, wag na muna tayong umuwi, magpagamot ka na.
Mm. Mm.
Kahit nakauwi na tayo, at least magaling ka na.
Kasi kung maggamot siya, may magagawa pa si tatay na maka may pagkitaan siya dito, di ba?
Mm.
Di ba po?
Oo. Pero siya, ay, ayaw niya pa, ano, kasi wala-wala daw kaming ano, wala daw kaming pang-opera. Sabi ko, magagawan pa yan ng paraan.
Mm.
Basta maano ka lang, gumaling ka lang, sabi ko.
O, si ga- ganito tatay, ah, nanay, pupunta ka agad kayo para ma-E C G si tatay.
Oo.
Tapos kung ano pa ang may kailangan kasi hanggang November twelve pa naman ako dito sa Daet. So malalaman ko po kung ano ang ano.
Opo.
O tatay, ba't naiyak ka tatay? Hmm?
Pag uh, naisip ang mga anak kong maiwan kong maliliit,
Hmm. So anong masasabi mo tatay na merong ah, Team Kalingap po dito sa Daet sa pangunguna po nila Kuya Val Santos at Kalingap Rab?
uh, lubos po ako nagpapasalamat sa Team Kalingap uh, at sa saka lalong-lalo na sa mahal na Allah dahil siya ang nagbibigay ng mga biyaya at uh, siyempre kay Kapromdi kasi kung wala siya, wala kayo.
Mm. Tama po.
Iyo kung uh, so iyon, uh, magpapasalamat po kami sa inyong lahat. Lahat na nag, uh, nag, uh, nagbigay sa amin ng tulong.
Mm.
Salamat, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Okay.
Mm.
So ikaw po nanay, ano pong ano po masasabi na?
Sa, sa akin po, lubos akong nagpapasalamat. Uh, unang-una kay Kaprom, kasi sobrang bait niya po sa amin.
Kahit anong oras kami naglapit sa kanya, hindi kanya po kaming halimbawa pinapabayaan, sinusuportahan niya kami. Kaya Kuya Kaprom, maraming maraming sa- salamat sa, sa lahat ng tulong na naitulong niyo sa amin.
Ay, welcome po, welcome.
Uh, kahit saan man kami mano, hindi namin ito makakalimutan sa iyo, Kuya Kaprom. Pangalawa po, kay Mama Hayat, kasi nagpa, nakapacheck up po si Agom sa uh, si Pokot dahil kay nagbigay po si Mama Hayat ng pangsuporta. Kaya nagpapasalamat din ako kay Mama Hayat Zamora. Maraming maraming salamat sa iyo, Madam. Pangalawa po sa Team Kalingap, lalo na po kay Kuya Bal, at saka kayo po Kuya, kasi ikaw ang ngayon, kayo naman ang binigay sa amin ng ala na para makapagamot si yung asawa ko po.
Mm. Kalingap James. <laughs> Mm. Mm.
Kaya nagpapasalamat ka, salamat kami sa iyo, sa Team Kalingap, kay Kuya, Kuya Bal at saka kay Rap, uh, especially to Kaprom.
Mm. Mm. Opo.
Yan, sa akin naman ay ano, sana ay gumaling na at makapagpa-check up na si tatay. Kasi simula nung ma- matagpuan ko kayo, ba sabi sa atin ano. Kaya sobrang relate ako sa ano nila eh, sa buhay. Yung dati na parang di ka halos, yung gusto mong kainin, di mo magawa kasi wala ka, wala kang budget. Tapos ngayon may karamdaman pa si Tatay Mahmoud. Kaya sabi ko, kahit na iba man yung relihiyon nila, hindi natin iniisip yun eh.
Mm. Tama po.
Kumbaga, walang relihiyon sa pagtulong.
Tama.
Kaya sobrang suporta ko sa kanila na kaya anytime na pumunta sila sa akin, kahit wala ako, ginagawan ko ng paraan na makapagbigay ng tulong sa kanila.
Mm.
Kaya <laughs> parang <laughs>
<laughs> Sige, okay lang yan. <laughs> So, so nagiging emotional si Captain.
oh, kasi may sakit ay nakakaawa.
Mm.
Nakakaawa talaga si tatay. Kasi ito na bagay yung inaasahan.
Mm.
Kaya sinama ko na rito siya, no, kasi alam ko makakatulong sa inyo ay.
Mm.
Kasi sa ngayon talaga wala talaga ako. <laughs>
Opo.
Kaya salamat kay Kalingap James.
Mm.
Salamat.
So, of course, pasalamatan talaga natin si God kasi siya ang ano eh.
Kami,
Hindi naman talaga kami uh, makapunta dito. Hindi kami dinadala yung mga paa namin dito kung wala tayong Diyos, di ba?
oo, walang Diyos.
So, yun. So, yan lang tatay. Muna no, uh, kailangan punta kayo ng ospital, mapa-E C G siya.
Bukas,
So, habang nandito pa ako sa diet, i- i-ano sa akin kung ano talaga para makabalik po kami dito, no?
pagbalik niyo, makikita niyo ang resulta.
Mm. Mm. So, para madagdagan na na, may panglima na, bunso.
Ay, di na, di na po.
<laughs> Hindi na, hindi na.
Mahirap na ngayon.
<laughs> Ganun po ba? <laughs> Oh, sige po.
Oo.
At sa nga ho pala, ano, may pahabol din po ako.
Dito, dito.
Ah, baka ho sa pagkatapos na pagka na E C G na siya, no, di
Mm.
Oo, laboratory.
nalaman natin kung magkano yung uh, kwan. Siguro po kahit papaano makakatulong din po ako kahit papaano, ano, isa rin po ako sa tutulong.
Si Marios Vlog.
Ayun po.
Salamat bro, salamat.
Salamat po bro.
Ay po. Talagang tayo ay nandito tayo sa pagtulong, da, dapat uh, gampanan natin.
Mm.
Ayun.
Salamat, salamat.
Ayan.
Salamat, salamat. So mga kalingap, ah, dito na lang po namin tatapusin ang aming vlog. Ah, kami po ay nagsasabi sa inyo na God is good all the time and all the time God is God is good. Bye-bye po.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito po tayo sa Kahabaan, Talisay. At uh, yun, yun nga po mga kalingap, kung nakita nyo ho, uh, yung kalagayan ni Tatay Mahmud na isa pong uh, mga kapatid nating Muslim. At yun po ang uh, karamdaman niya, meron ho siyang karamdaman na bukol na kailangan pong maoperahan. At uh, siyempre po medyo malaki-laking gastos ang uh, gagastusin doon. At uh, maraming maraming pong salamat dahil nandito po si Kalingap James at uh, unang-una kay Kapronde. Siya po ang nakakuha dito kay uh, Tatay Mahmud. At uh, siya po ang naging tulay para makita at matulungan itong si Tatay Mahmud. So ngayon mga Kalingap, uh, tayo po ay pwede tutulungan din po natin siya sa abot po ng ating makakaya, dahil yun po ang hangarin natin na tumulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ayan po mga kalingap. So bukas po, uh, pag natapos na yung E C G ni Tatay Mahmud at uh, kailangan po natin tulungan siya kung magkano man po yung uh, uh, kanyang uh, gagastusin ay nakahanda po tayong gampanan yung maabot po ng ating makakaya. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking video. At uh, syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan suportahan. Ayan po, marami pong salamat.